Alam nyo, napanood ko yung uh, TikTok ni Doc Alvin and feature niya si Ellen Adarna. Tapos sinasabi ni Ellen Adarna na meron siyang anxiety and depression. Tapos yun nga, nag-react si Doc Alvin at sabi niya na talagang pwedeng magkaroon ka ng uh, anxiety and depression dahil sa trauma. Ako, to be very honest, um, for how many years now? I think since twenty oh nine, I've been uh, suffering anxiety. Pero controllable naman siya somehow. Minsan, uh, talagang mahirap siya talagang dalhin. But then, pinipilit ko talagang kalimutan. So, what's that fear all about? And when did it start? Bakit ako nagkaroon ng anxiety? Yung extreme fear of anything na lang. Kasi nagkaroon po ako ng trauma. Um, dati, mahilig ako sa extreme, yung mga sasakyan natin sa amusement parks. Nako, hindi ako natatakot dyan. Sa eroplano, hindi ako takot. Basta, kung ano, wala talaga akong iniisip na masama. Talagang, as in, wala, okay talaga. Until it happened in twenty oh nine na nagbago yung brain cells ko. Yung na, naiba talaga yung parang brain chemistry ko. Kasi, nagbabakasyon po ako noon sa Cebu. And then, all of a sudden, parang may sumagalpak sa labas. Kasi nasa national highway lang yung bahay namin. So, syempre, malapit lang sa daan, diba? And then, biglang may sumalpak na sobrang lakas talaga. Sobrang lakas talaga. And then, me, as a curious individual, sabi ko, ano kaya yun? So, lumabas ako. Dun ko na nakita yung talagang childhood friend ko na sumalpak po sa napakalaking bato. Tapos, syempre, sin-, sumaklolo ako, nagkaduguan din ako, duguan na duduguan siya. And nasa bingit na siya ng kamatayan. And then, nawala na yung mata niya. Basta, na, ang daming nawala sa parte ng isang side ng katawan niya kasi syempre sumalpak siya sa bato, diba? Tapos yung sasakyan din, ano, tumuwad din yung sasakyan. So, dun po, dun po ako nagkaroon ng trauma na kahit motorcycle, kinakabahan na ako. Alam mo yun, ang dami ko nang naiisip na kung ano-ano. So, paano ko ino-overcome yung, yung anxiety na yon, na fear of death and lahat na lang ng fear talaga, sabihin niyo na. Wala, prayers talaga. Wala, sinasabi ko lagi na, God, ikaw na yung bahala sa akin talaga. So, yun lang, gusto ko lang i-share na yung trauma minsan, ang hirap niya i-heal eh.
I'm hoping na sana nga ma-heal na to kasi ang hirap yung nabubuhay ka na marami kang anxiety na biglang kinakabahan ka lang na wala namang rason. Actually, may rason kasi nag-o-overthink ka na. Ayoko nang ganun kasi nalilimit yung kasiyahan mo. Like sa amusement parks, hindi ka makasakay kasi takot ka. Tapos minsan, yung mga anak mo gustong itry ng ganito, ganyan, pinipigilan mo kasi nauna na yung anxiety mo. Yan. So yung sa depression part two na lang, ah, later na lang kasi medyo deep yun eh. Kaya nga ako nagpatattoo dahil din dun.